Glass. Yan. Ha?
Ready na. Pati may straw na.
May straw. Yes. Pitchel, ilagay natin.
Ready to drink. Yeah.
Yan. Okay? Palalamigin natin ng bahagya.
So, Master, ngayon lang ako pumunta dito na pinainom niyo ako. Lagi niyo akong pinapakain eh.
Oo nga eh.
Sobrang kain ko, sobra na rin yung nagigain kong weight.
Ganon, hindi naman. Hindi halata.
Oh, so kailangan, kailangan ko talaga yan ngayon para medyo <laughs> oo, madayat naman ako.
<laughs> Medyo madaddiet ka ngayong araw na ito. Okay. So, okay na yan. Pink na, di ba?
Tsaka ang bango niya.
Tingin ko pink na siya, oh.
Mm-mm.
Kulay niya, oh. Pag nilagay mo sa plato, mag-iiba.
So mamaya mag-iiba pa yung kulay niyan. Oy, okay.
So, lagyan ko muna sa bowl kasi nga, itong ice, di ba? Sige, lagyan mo ng ice. Alright, so nakikita natin, nagpipink na ang kulay, ha?
Ay!
Okay, guys. May salaan tayo rito.
Okay. Ayan. Marami.
Hindi naman ganun karamihan. Tamang-tama lang. Kasi ilalagay ko yung ano dyan, yung ating uh, talbos na katas ito.
Ay, yung talbos. Okay.
Go, go, go.
Ito na. Ito na.
<laughs> Okay, okay na yan.
Nanginginig pa.
Yes. Then lagyan mo ng syrup.
Ayan. Okay. Syrup. Mga gaano ba kadaming syrup?
With a spoon. Um, siguro three tablespoon. O doon na lang.
Hindi. Three tablespoons.
three tablespoon. One, two, three.
Two. Ha!
Okay, isa pa.
Ayun.
Ingat mo ng konti.
Parang ito na yung parang magiging sugar natin.
Yes. Okay. So ito na, ha.
Okay.
Finish ka na.
Finish.
Ito maganda rito. Salin ko na, ha. Para makita natin kung anong kulay niya. Tingnan mo, ha? Ice cold water. Look at the color.
Ayun.
It's pink, right? Tingnan mo sa bowl.
Oo nga. Oo nga. Bango.
Anong kulay niya? Anong kulay niya? Pink, right?
Pink.
Pink! O ba't kailangan mo bang bumili ng mga food colors? Eh, nandiyan na sa talbos ng kamote.
Oo nga.
O ngayon, lalagyan natin ng calamansi juice.
At natural, natural.
Natural na natural. Pwede rito isama? Pwede roon? One. Okay? May syrup ka na, no? So, kailangan malamig ng bahagya, Glaiza. Yeah. Kung makikita mo pink, alam mo yung mga sikreto ng eksperto.
Mhm. Oo nga eh. Ang galing talaga.
Diba? Ngayon, lagyan natin dyan.
Ayun oh.
Nakita mo kulay? What a beautiful color, di ba?
Ayun na.
Look at that.
Yes, what a beautiful, what a beautiful drink.
Look at that. Di ba? Nakaka, nakaka-amazing, di ba?
Oo nga.
Ang ganda ng kulay, talbos lang, walang food colors. Look at that, Glaiza.
Healthy na, nakakaaliw pa yung kulay at wala pang food coloring.
Yes. Ilagyan natin ng...
Walang preservatives.
Yes, mamamangha nga. Talagang mamamangha ka. Bakit nagkakaganon?
Grabe ka, Master.
Eh, napakasimple na ginawa natin.
Ang tagal natin hindi nagkita pero you never fail to amaze me.
That's right. Nilagyan lang natin ng isang uh, lemon, dayap. Tapos pwede natin lagyan sa loob para ma-enhance yung flavor ng lemon.
Amazing!
Pwede mo ilagay dyan sa loob, like that.
Naku, dapat ako lang nakakaalam nito eh.
Then, ganun ba? Palagay ko matabang yun. Lalagyan natin ng konti para...
Para pag ginawa akong business to,
Yes! Hindi, share natin sa mga tao na nanonood. Kasi mga nanay nga, alam mo, very ano sila eh.
syempre naman, oo.
Parang matabang yun sa tingin ko. Kaya ang Glaiza, hawakan mo, hahaluin mo. O, cheers tayo. Ito ang sikreto ng eksperto, Glaiza.
Kampay!
Talbos Juice. Okay, Glaiza, kunin mo na.
Ayan, tikman na natin.
Sige, lagukin mo na yan.
Kampay!
Kampay. Halo mo na, halo mo na.
Excited talaga ako.
Uy, ang sarap.
Mm. Ay, gusto ko to.
Promise, ang sarap. Ang sarap, guys.
Seryoso.
Seryoso. Pwede ka maghanap buhay, no? Pwede ka na mabuhay. Kamote juice.
Pwede bang akin na lang to?
On the go.
Uwi ko na lang.
Oh, kasi yun na, pati baso. Balik mo lang.
<laughs> Hindi, sobrang sarap, Master.
<laughs>
At masarap din ang sikreto ng eksperto na natutunan ko kung paano i-extract ang juice ng talbos. Simpleng-simple lang, di ba?
That's right. Tama ka dyan. At ang Talbos Juice na ito, twenty pesos lang. Pero kung may tanim ka nito sa likod ng bahay mo, magtanim ka na, hindi ka na gagastos. Mamimitas ka ng katulad ng ginawa ng neighbor kanina.
Naman.
Diba? Thank you, Glaiza.
Thank you, Master. Ah.
Yes.
Talagang pinapasaya mo ako lagi.
Thank you, Glaiza, sa pagbabalik mo sa aking bagong tahanan.